Ano, ay ganun yung simula na. Ano, hello Mabs. Ano, yung mga sasabihin ko dito sobrang corny. At sure ako na sobrang nakakahiya to. <laughs> Ano, paano ko ba sisimulan? Siguro, ano, okay na simulan ko siya sa I love you. Kasi yun naman talaga yung gusto kong sabihin. Mahal kita. Sobra. Tsaka, lagi kang mag-iingat. Kasi nga, <laughs> wala ako lagi sa tabi mo. Alam mo yun, sobrang mahal na mahal kita. Ano ba? Siguro ano, yung unexpected things, katulad nga neto, na naging tayo. Di ba nga hindi tayo nagkaka-text? Minsan lang, sabihin na rin isang beses pa lang ata tayo nagka-text na sobrang tagal. Dati. As in dati. Oo, kakonek kita. Pero yung less padama, ganun, di ba? Walang textan, padaanan na ng GM, di ba? Ganun. Tapos, nakakagulat nga naging tayo. Parang ano siya, ano ba? Basta unexpected talaga siya. Ano, sobrang swerte ko. Kahit sabihin nila na babae ka, tsaka babae din ako. Eh, ano bang pakialam nila? <laughs> Yun lang naman yun, di ba? Anong pakialam nila? Tayo naman yung nagmamahalan eh. Tayo naman yung magkakasala kung, di ba, sa ginagawa natin, hindi naman sila madadamay. Ba't pa sila kumukontra? Ganun. Nakakaasar lang. Kasi, ang daming hindi sang-ayon sa relasyon natin. Sa totoo lang, ang dami. Merong mga hindi sang-ayon sa relasyon natin. Pero wala akong pakialam sa kanila. Basta ako, masaya ako kasi nandyan ka sa tabi ko. Ano, nasa akin ka, akin ka, yun lang, yun lang. Okay na ako dun. Sobrang saya ko na dun. Ano nga eh, yung bagay nga yung ano, she ain't perfect, but she's worth it. Yun. Ano ba yung title nun? Simply Amazing, yung favorite ko ngayon. Ano yung simula nun? Ay. The hair is in my chest, the sun just falling in, where nothing discovers, and all I feel is skin. I slowly kiss your face, beautiful in every way. You see I'm a man.
If I don't believe in us, I will pay fight up in the bathroom. Next thing you know, I'm making love to you. Girl, promise me you'll never change. She ain't perfect, but she's worth it. Every breath I breathe for the life I'm in. And I know I might not deserve it, but he loves me, and it's simply amazing. Ayun. <laughs> Ano yun? Bagay sa akin yun. Ay, este, para sa'yo yung kantang yun. <laughs> Yung pala. Ang cute lang kasi nun, yung ano nga, yun nga. Yung she ain't perfect, but she's worth it. Kasi totoo naman yun, hindi ka perfecto, pero para sa akin, sapat na sapat ka na. Yun, ano, <laughs> sobrang corny ko na. <laughs> Pero ano, kahit ganun, ito lang yung tatandaan mo. Mahal na mahal kita.